Hello guys, dito tayo sa Wan Chai. Andun yung mga kasamahan ko. Namimili sila sa loob. Dito. Savemore. Savemore ng Hong Kong. Dito yung mga ano, Philippine product. Philip, mga gusto mong Philippine pagkain ng Pilipinas nandito. Ito yung dalawa oh, hindi malaman kung anong bag ang bibilin.
Lang siya pala talaga. Shoulder lang.
Ganda naman oh. Ah, saan ba yung kanina kasi?
Ito to.
Oh, yan.
Pa, anong, pa, ano ako?
Kasi sample lang din lang.
Pa-open lang.
Isunod-sunod.
Hindi po. Ay, hindi naman ako ayusin.
Dito, dito, dito.
Ay, doon oh, meron naman kung paano yung plastar.
Ayan, tingnan mo.
Bumibili sila ng bag oh, kasi twenty lang guys. twenty lang. twenty twenty.
Ay, okay na to.
Presyong pangmasa, mga bag. Mga bonnet, yan oh.
Ito na lang.
twenty twenty.
Nasaan na ano pagbayad?
Dito, dito sa kanya.
Magbayad ka na, larga na, kasi gabi na.
Oo nga, yung pag ano ko pa, hindi pa tayo.
Anong napili niya, bro? Yung bag na ano. Ibili ka ng bonnet.
Malaki siya.
Meron yung maganda, bro, yung square. Yan o, yung ganyan, oh. Try mo. Ayun, bumibili siya ng, oh, ganda. Snow White. <laughs> Yan, yan, yan. Yan ang uso. Oh, di ba ang ganda? Oh, bagay sa'yo, bro.
I'm the model of this.
Hmm. Bumibili ng ano, scarf, bonnet.
Tag twenty lang guys.
Oh, yan.
Dito kayo sa Wan Chai, exit A three.
Hmm. Tara na.
Galing kita yung commercial.
Alis na kami, guys.
O, titingnan mo guys.
Papunta kami sa iba.
Ito po, hindi pa ako tapos mag-model.
Ayun, hindi pa daw siya tapos. Oh, may ganyan ako, di ba? White. Alis na kami, guys.
Okay, okay na guys. Meron daw siya sa lahat.
Punta kami sa Lei Tung, guys. Mamaya. See you there. Ay, papunta na kami ng Lei Tung, guys. Dito kami sa Wan Chai. Dito. Tagal ng mga kasama ko. So, Wan Chai Market. Saan ang way natin?
Ha?
Way.
Jack, mabiro ka na, di ka sa akin pastorong nagbubuto, hawaii na imas na jay.
Daming tao. Parang Divisoria po. Ito. Parang Divisoria.
Yung kasama ko, kung ano-ano. Anong inaanap mo?
Yung, yung kamuko kinuha.
Kamote? Paano makakahanap ng kamote? Ibilihan ng mga ano to.
Sabi niyo yung murang bilihin na ano, di ba?
Yung dalawang kasama ko. Dami ng decoration ng pang New Christmas New Year. Ay, Chris, Chinese New Year, guys. Ang daming tao. Saan ba tayo talaga?
Ay, bakit dito? Dito sa kabila, bro. Sorry, bro.
<laughs> Mag-sorry ka, mag-sorry ka.
Sorry, sorry, guys.
<laughs> Nililigaw niya kami itong tour guide, guys. Kanina pa kami nililigaw. Nandito kami sa Divisoria ng ano, Hong Kong. <laughs> Divisoria. Mga mura lang yung bilihin.
Dito, ah, bro.
Panang to?
O, dito pupunta kami sa mga murang bilihin. Ito, bibili ka ng
Ito magandang hapit. Ito yung binili ko eh.
bibili ka ng ano, bili ka ng medyas, guys, two dollars lang yan. Oh. two dollars. Mga medyas.
Uy, ito yung magandang hapit.
Tapos bibili ka ng underwear. Yan.
Guys, three, three dollars lang.
Ay, yung ano, girdel pati
three dollars lang, guys. Mura lang siya.
Meron ako niyan.
Presyong pangmasa. <laughs> Andito yung mga Pinay.
Pater.
Ha?
Dalawa ba
Isa lang.
Ayan no.
Eh, dalawa oh.
Hindi, isa lang.
two dollars lang.
Isa lang ang kukunin.
Anong maganda?
Mga mura lang siya, guys. Oh.
Alam ko na lang gusto mo. Kasi ako meron ako niyan.
Dito makakabili ka ng mga sando, mga ano, mga bra.
Meron ako niyan. Pero yung binili ko kay ano.
Mga mura lang.
Ito yung kinuha kasi ito yung ito.
Magaganda siya. Ito yung dalawa.
Shirts lang di may short.
Ano ang binibili niyo?
Ganyan yung akin.
Pante.
Anong pinipili niyo?
Aja aging dana sikat.
Ito guys, oh, para sa Mexico.
Ano yan?
Mura lang siya.
<laughs>
Ano lang siya. Mura lang dito guys. Dito na kayo pumunta sa inyo. fifty-nine.
Oh.
Actually, sixty-nine. Ma'am, saan?
Ito eight dollars. Meron pa dito, ate, oh.
Saka lang siya naman gagamitin pag lumabas ka. I don't know if street.
Ayun yung dalawa, oh.
Pigang-piga ka na. Pigang-piga ako nun.
Nakapili ka na? Ate?
Anak ang patalyawan carmie. Amaw tayo.
<laughs>
Large maami.
Ano bang size?
Ito nga ta white.
Black ang gusto mo. Ay, kunin mo. Maganda.
Pwede yun lang. Wala naman. Wala akong
Tagal nila.